So magpahinga, gusto kong matulog, gusto kong layasan tong stress na to. Maigi, huwag ka nang sumali dyan, huwag ka nang tumuloy dyan. Yung finalist na yun, hindi ka tutuloy dyan. Masama yan. Diyan ka oopera ng kung ano-ano, please lang makinig ka sa nanay mo.
Gutom ka na, Cassandra?
Opo.
Ma, wala po ba tayong hapunan ngayon?
Di ba inaantay ko pa yung tatay niyo? Eh, dumiskarte pa yung magkarpentero doon sa kanto doon, sa unang street. Eh, wala pa eh. Baka wala pang bigay na sahod ngayong araw.
Mami, I'm hungry na po. At saka, kailangan daw po natin mag-pay ng fee sa school ko.
Panghapunan nga ngayon, wala tayo eh. Pangpipa sa school mo. Tsaka mo na muna isipin yan. Babalitaan tayo ng tatay niyo kung ano. Gatas nga ni baby, wala na rin, oh. Wala alam gagawin ko.
Alam ko na. Ma, kasi ngayon may pupuntahan ako eh. Ano yun, parang pageant, ganun. Nakita ko kasi may nakapaskil, so nag-audition na ako. Ayun, magpa-practice na kami mamaya. Sakto, pag nanalo ako dun, ma, di ba? Meron na tayong pangkain, meron na rin tayong pambayad sa school ni Cassandra, di ba? Di na rin mag-work si tatay.
Anak ng teteng naman, oh. Jalisha, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Allergic ako sa mga contest-contest na yan. Diyan nga nasira yung buhay ko eh. Uulitin mo pa. Kung ano ako, ganun ka din. Kaya tingin mo, ikaw swerte dito sa pamilya. Ikaw makapagpabago. Huwag ka mag-ambisyon.
Ma, hindi natin sigurado kung mananalo ko, pero tiwala lang tayo.
At hindi ka mananalo. Ako kahit anong tiwala ko, hindi ako nanalo. Kahit anong pagsisikap ko, hindi ako nanalo. Tsaka gastos lang yan. Wala na nga tayong makain, oh. Mga last ko, nasanla ko na mula nung nag-resign sa pag-OFW yung tatay nyo. Nangangarap ka pang sumali. Ano pang bibili mo ng gown? Ano pang bibili mo ng mga gamit dyan?
Wala naman na pong babayaran, sagot na raw po nila.
Ano ka pang recycle? Jalisha, gamitin mo yung utak mo, ha? Sayang kaysa mag-alaga ka dito tsaka mag-asikaso ka ng mga trabaho na yan. Trabaho nga hanapin mo, yung matinong trabaho, hindi pageant-pageant na puro forma na yan. Palakasan yan, hindi ka mananalo dyan. Oh, ito mabuti gawin mo. Magawa ka ng kapatid mo para may silbi ka. So magpahinga, gusto kong matulog, gusto kong layasan tong stress na to.
Hayaan mo, Cassandra. Sasali ako sa pageant, ha? Pag-pray mo lang na mananalo si ate. Gusto mo sumama ka sa akin sa practice ko?
Opo.
Ah, sige, dali. Halika, sama tayo.
Akin po si Gavin.
Okay. Maligo ka na, ha?
Opo. Congratulations, ate. Ang galing niyo po.
Wow, thank you. Sana manalo si ate, no?
Siyempre po, mananalo kayo. Ang galing niyo po eh.
Valera ka talaga. Nasaan si Gavin? Hindi mo kasama.
Ay, nandun po siya sa crib natutulog.
Ah, okay, good. Para di siya umiiyak. May gatas pa ba siya?
Opo, at saka, ano, gusto ko po maging katulad niyo pag malaki na po ako.
Ah, gusto mo din? O sige, basta pag-pray mo ngayon, si ate mananalo.
Opo. Siyempre po.
Thank you. Ganda ba nito?
Opo, bagay po sa inyo. Tas ito din po. Oh.
Ay, ganda nga.
Maganda.
Susunod, bibilan kita ng mga damit din na ganyan kapag nanalo si ate.
Sige po.
Anong oras na?
Galing po ako sa pageant, Mami.
Hindi man ako tangay, alam ko naman eh. Dinala mo talaga yung kapatid mo? Hindi ka nag-iisip? Mahamog oh. Si Cassandra, anong oras pasok bukas? Sali ka ng pageant pero boba ka?
Eh, gusto po kasi nila ako mapanood. Tsaka nasama po ako sa finalist.
Wala akong pake. At hindi ako natutuwa. Alam mo ba kung saan kita nabuo, tsaka yung mga kapatid mo? Sa finalist! Yan ang ino-offer sa akin. Pero hindi ako nanalo. Binuntis lang ako, kaya nga iba-iba kayo eh. Proud ka? Na ikikwento yan? Ang tanga-tanga mo, kala ko ba na matalino ka? Sali ka ng contest? Ikakanta mo lahat ng baho ng pamilya mo? Sino magiging proud na ganyan, Jalisha? Sasabit ako dyan eh. Kakalad ka rin yung pangalan ko, pangalan ng tatay mo, ng mga kapatid mo. Hindi ka ba pwedeng manahimik? Mag-aral ka na lang.
Hindi ko naman po ito ginagawa para sa akin eh. Ginagawa ko po ito para sa inyo. Para gumanda po yung buhay natin.
So, ibig sabihin, nung sumali ako sa contest at nabotsyog ako nito mga lalaki to, nabuntis nila ako, niloko nila ako, sinamantala nila ako. Ibig sabihin, hindi ako matalino? Ibig sabihin, tanga ako? Kung ano ako bilang nanay, ganun ka rin. Tandaan mo, tandaan mo sa kukote mo, hindi ka mananalo. Bubuntisin ka na lang nila. Kasi bata ka pa sariwa. Ilang beses ako nagbigay ng pagkakataon? 3. Proud ka? Nasasabihin sa kahit sino yon? Jalisha naman, huwag mong kalad ka rin sa kahihiyan. Maigi, huwag ka nang sumali dyan. Huwag ka nang tumuloy dyan. Yung finalist na yun, hindi ka tutuloy dyan. Masama yan. Diyan ka oopera ng kung ano-ano. Please lang makinig ka sa nanay mo. Wala akong ipapayong hindi kakabuti.
O ate, pupunta na po kayo sa contest? Pero hindi po kayo pinayagan ni Mami, di ba? Narinig ko po kagabi.
Ah.
Pinagalitan po kayo.
Eh, hayaan mo na yun. Kailangan ko puntahan to. Siguro, ayan na lang muna natin si Mami. Baka may pinagdadaanan din kasi talaga siya. Tsaka ngayon, kailangan ko to puntahan. Malay mo manalo si ate, di ba?
Pwede po ako sumama.
Hindi pwede. Next time na lang ha. Send na lang kita ng link sa FB.
O sige po, good luck.
Sige. Salamat.
Bye po.
Bye-bye.
Uy, be! Congrats ah! First runner-up! Galing-galing mo dun sa Q&A mo ah.
Naku, thank you ah. Hindi ko naman in-expect yun eh. Tsaka ginawa ko yun para sa pamilya ko.
Good yan.
Thank you. Ikaw nga eh. Ano ka, second runner-up ka, di ba?
Diyos ko, tsamba lang yun. Tsaka alam mo, di ko nga alam yung sinagot ko sa Q&A portion na yun eh.
<laughs> Kaya nga, ang hirap din eh.
Alam mo, dahil dyan, picture tayo.
Ah, sige, sige.
Yan. Uy ah, sige, alis na ako.
Thank you. Sige na, sige. Ingat ka ha.
Ingat ka din ah.
Congrats din.
Anak, anong oras na?
Ah, 11:45 na po.
Asan na yung isang anak mo? Magdidispiras na ng Pasko, wala pa rin.
Nag-contest-contest nga. Pinagalitan ko na nga nakaraan, napakatigas ng ulo. Nako. Ayan na pala.
Ma, Tay, nanalo po ako sa contest.
Ay, congratulations, anak.
Eto.
Congratulations po.
Napanood mo ba?
Opo, ang galing niyo po.
Ito po yung cheque. Tsaka nakuha ko na rin po yung alahas niyo, Mama.
O, di ba mahal? Hindi lahat ng contest na pupolitika. Kita mo si Isha. Ginamit lang yung ganda at talino. Lahat kasi nang nasa isip mo, niloloko ka ng contest eh. Kaya lagi mo napapagalitan yung bata. Hindi mo maiisipin mo ngayon tuloy. Di ba may maganda na nagawa yung contest na sinalinan niya? Nakuha yung alahas natin. Meron pa siyang pera na iuwi para sa pamilya niya.
Anak, pasensya ka na. Akala ko kasi lahat ng contest, gaya na napagdaanan ko eh. Gusto ko lang naman ingatan ka kasi tingnan mo, kayo yung bunga ng mga contest na kinuha ko sa palakasan. Akala ko, pag may nangyari sa amin eh, mananalo ako. Yung pala, kayo na yung trophy ko.
Sige po, maghanda na po tayo dahil malapit na po, di ba, Pasko? Ng oras na po. Tsaka salamat po pala tayo. Kahit na hindi niyo kami tunay na mga anak, tinatanggap niyo pa rin po kami at minamahal.
Okay lang yun, nak. Basta mahal lang mama nyo. Mahal ko rin lahat.
Tsaka alam niyo, ma, kung bakit pinipilit ko sumali sa contest? Kasi kapag nanalo ako, parang pinanalo ko na rin po kayo. Panalo tayo parehas.
Anak, thank you ah. Sa'yo natupad yung mga pangarap ko. Anak, sorry.
Hello, kuya.
Oh. Kaysa mag-iyakan tayo, kumain na tayo at pag-Christmas na.
Init mo na yung ulam.
Kuhain ko lang yung handa natin, ha?
Salamat, anak ha. Congratulations. Oh, turuan mo na yung kapatid mo. Mag-beauty queen ka rin.
Opo.
In this world of hunger, war, and strife, we can together, all included, build a better life. This bridge is made of hope. Side by side, hope. This bridge.